Kolonyalismo at Orientalism. Ang panahon ng kolonyalismo ng Europa ay nagdala ng mga bagong dinamika sa relasyon sa pagitan ng kanluran at ng mga Islamic na mundo. Ang mga kolonyal na kapangyarihan tulad ng Britain, France at Spain ay pinalawak ang kanilang mga imperyo sa mga rehiyong karamihan ay Muslim sa Asya, Aprika at Gitnang Silangan. Ang panahong ito ay minarkahan ng pagsasamantala sa mga yamang likas ng mga rehiyong ito at pagsupil sa kanilang mga mamamayan. Ang mga kolonyal na administrador at scholar ay madalas na tumingin sa mga Muslim na lipunan sa pamamagitan ng lente ng superyoridad at eksotismo, isang pananaw na tinawag ni Edward Said na Orientalism. Ito ay lumikha ng isang baluktot at homogenized na imahe ng Islam at mga Muslim bilang mga atrasado, irasyonal at likas na marahas na naglatag ng pundasyon para sa mga modernong Islamophobic na saloobin.